Tiniyak ni Pangulong Noynoy Aquino na inaaksyonan daw ng gobyerno ang nakaambang kakulangan sa supply ng kuryente sa susunod na taon. Sa kanyang talumpati sa pagbubukas ng Energy Smart Summit kanina, sinabi niyang tuloy-tuloy pa rin ang paghahanap ng paraan ng gobyerno para matiyak na sapat ang supply ng kuryente sa bansa. Pero binigyang diin ng Pangulo na dapat pa ring ipagpatuloy ang paghahanap ng mga alternatibong pagkukunan ng enerhiya. Kasunod naman ito, sinabi ng Department of Energy na pinag-aaralan nila ang pagpapatupad ng mandatory energy saving measures sa malalakas kumonsumo ng kuryente gaya ng mga pabrika at mall.
As we pursue such projects, we remain fully aware of our obligations to future generations of Filipinos. This is why, despite our status as a developing country, despite the need to industrialize further, and despite our historically low carbon emissions, we are stu- still doing everything in our power to maintain and improve our low-emission development strategy.